Hello mga guys! Ayan pala ang work ko kanina. Dumating ang aking client na napakahaba ng buhok at nagpakulay pala siya ng bongga-bongga talaga ang buhok niya, kaya ang kapal at ang haba-haba, at ang napili niyang kulay, ayan, ay medyo may pagka red orange or red, parang red brown, ganon. Ayan, antayin lang natin na matapos ko siyang applyan. After one hour or forty-five minutes, pwede ko na siyang banlawan para makita natin yung kung anong effects ng kulay ni ma'am. Ayaw naman ni ma'am magpakita ng kanyang face kasi nahiya siya, pero maganda siya at maputi siya. Yan. Ayan, ang kapal talaga ng buhok ni ma'am at napakahaba. Antayin lang natin na maibabad ko siya ng mga forty-five to one hour para effect na effect talaga yung kanyang color at lalabas yung kanyang napili na kulay. Ayan na siya guys, malapit na siyang matapos na applyan ng kulay at maya-maya lang babalawan ko na rin yan. Hindi ko na siya patatagalin pa para hindi kayo mainip. At panoorin niyo naman ito ay para makita niyo naman. Ayan, nabanlawan ko na siya, oh. O, diba? Ayan na siya, pinatutuyo ko na ang buhok ni ma'am at pantay na yung kulay niya. Diba nakita niyo naman kanina na may black pa sa roots kasi yung tumubo niya, o yan, diba? Pantay ng kulay ni ma'am at maganda na. Ayan. Ayan guys, finish na. Thank you for watching.